Siyempre, uh, watch your food, watch your food intake, ano. Okay, so, ala, hindi naman natin tayo, hindi tayo makaka-shy away sa ating mga mga fried food. At least man lang, lagyan ng ano, ng uh, yung food towel, yung mga tissue paper natin na basically, kitchen towel rather, na at least malesen po yung oil, no? And then it's also important na alam natin kung anong klaseng oil yung ginagamit din natin, no? So, and then, hindi rin talaga advisable yung parang ulit-ulit po yung cooking oil na nagamit na, no? Okay, so, what else? Uh, of course, eat a lot of uh, parang food which are rich in fibers. Kasi alam natin yung mga fibers na yan yung nagwawalis ng ano natin eh, ng, ng gastrointestinal tract natin, no?
Sa, yes.
Yung mga, syempre, pagka malamig ang nainom natin, after ng ano, oily food intake, alam natin, di ba, ang ano po, ang uh, nagsisebo.
Nagsisebo.
So, though talaga naman, ang ating temperature sa loob is ano, ma- mainit, di ba, ang, ang ating body temperature. However, it's also uh, advisable that after natin kumain, inom po tayo ng mainit na tsaa. Kung green tea yung laman, mas maigi, no? Para, kasi po, mat, ano eh, ini-increase kasi ng green tea yung metabolism natin. But, of course, yung may mga heart problem and yung mga may hyperthyroidism, kasi, ano eh, this can, this can, uh, parang, how do you call that?
Okay.
Parang trigger palpitation kasi dahil alam natin pagka medyo mataas yung metabolism mo, lub-dub, lub-dub, mabilis na, di ba? So, yun. What else? Uh, okay. Apart from that, ano pa? From, from dun po sa ano natin, sa mga nai-advise natin sa food, maganda rin medyo galaw tayo ng galaw. So, exercise, no? So, para we can burn the calories that we take in.